Yan, tara, pasyalan natin itong ating garden. Ayan oh, dito na yung ating mga kalabasa. May bulaklak na, saka may bunga na rin oh. Tignan mo oh. May bunga na dito. Ayan. Saka itong ating sili. Meron na rin yan siyang bunga. Ayan oh. Tapos dito, tingnan mo, meron tayong talong. Oo. May bunga na yung aking talong, saka yung mga okra. Meron akong taro dyan. Ang dami. Meron pa akong kalunay in Ilocano. Yan, tapos dito. Meron na akong kamote. Ito yung ating kamote. Yung upo, patola. Ayan, ito yung aking sitaw. Maliit pa kasi ano, sobrang init kasi. Kaya ang gagawin ko, maglalagay ako ng kanilang ano, green mesh dito, yung silungan nila. Ito na yung ating kalunay. Ito na yung ating beans, oh. Meron na siyang bulaklak, oh. Yan, ito yung aking botchoy. O, ayan, oh, nagbigay na sila ng ano, ng flower. Saka meron na yan silang pa-seeds. Pati yung aking pechay, oh. Ayan, oh, yung pechay. Marami na akong maitatanim nito kapag ito'y gumulang na. At ito na yung aking ampalaya. Ayan, oh, isa, isa, dalawa. Ayan, tatlo yan sila eh. Tapos yung may bunga na rin itong ating pipino. Ayan, oh. Ito yung bunga ng aking pipino. Ayan, may mga bunga pa. At ito, meron pa dito, oh. <laughs> Nakahiga siya dyan. Ito yung pipino ko, oh. Yan. Tapos, ito, ano to? Luyang dilaw. Ayan, ito yung ating kamatis na magbabay. Naakyat po yan siya dito. Ito yung ating kamatis. Yung ating sayote, ayan, an- anong nangyari sa'yo? Ayan, kasi sobrang init po kasi. Ayan, marami pong, ano, ayan o, may kamote pa. Ayan, nag-suffer po yan sila kasi ano, mainit. It's too hot. That's why their leaves are like this. But they are they are growing, but just their leaves are like this. Look. Look what happened. Oh. They suffer on the heat. It was forty degrees the other day, and yesterday is thirty-eight degrees. Ayan. So, I am gonna put something on the top for them so that they will not suffer on the heat. Ayan. Ito, oh, mag-harvest ako mamaya ng kamote. Ayan. Yan. Bye! See you next vlog.